Yo guys! Okay nga pala, sa lahat ng mga nagtatanong about dun sa pain, paano ba gumawa ng pain ng bingwit ng palaka o yung liwliw na tinatawag ko namin. Tara guys, tuturuan ko kayo. Una, syempre mag-secure ka muna ng pain mo. Ayan. Kukuha tayo ngayon ng mga earthworm o yung mga bulate kung tawagin. Ayan, kasama natin si Clinton, si Daddy GR. Halika rito, Daddy GR. So nakikita ho ninyo, mga ganyan, yan na po yung mga pinaghukayan ko. Mga linta, kung tawagin ho natin. Siguro 15 or mga 20 na mga earthworm, pwedeng pwede na. Yun. One down. Ha? Kainin mo nga, Daddy GR. <laughs> Itong mga earthworm na ito, cultured. <laughs> Inaalagaan namin. Yun. Yeah. Yun oh, dami. May nag-request ho kasi, paano daw ba gumawa ng pain ng paano ilagay dun mismo sa panali. Yan, siyempre secure muna tayo ng ating mga pain. Ayun oh. Oh. Laki. Alam niyo, nung mga bata kami, never ho kaming nakatikim ng hotdog or sausage. Dahil nga ho, sinasabi ho nila na yung mga hotdog daw gawa sa linta <laughs> or mga bulate. Kaya since then, di na kami kumain. Ayan. Mukat-mukat na, nung lumaki ako, nung ko nalaman, kalokohan lang pala yung sinasabi nila. Okay? So yun. Since childhood, never akong nakatikim ng hotdog. Nung mga medyo matanda na ako, ayan, high school, saka lang ako kumain ng hotdog. Yung mga maliliit ho na hindi na namin kinukuha, okay lang ho yan. Kasi nga, mag-aano pa rin ho sila. Papasok ho sila din sa lupa. Mas maganda yung ganito na gawing pamain. Yung ganito ho, oh. Matigas. May mga baho kasi yung kulay red. Naputol lang eh. Papakita ko yung mga nagkakalawikiw, yun yung matigas. Yun yung magandang gawing ano, para matagal yung buhay. Kasi pag yung mga red, okay, madali lang ho yun. Alam nyo naman yung mga palaka.
Ayun, nabanggit ko nga ho, hindi lang ho mga palaka kasi yung kumakain ng pain. Meron kang karag. Meron kang, oh, ito. Meron ganito. Ayan. Mga ganyan. Ayan, matigas to. Kamay mo, JR. Baka may mga ano dyan. Salamin, no? Yan, mga ganyan. Matigas yan.
Oh, ito. Yan.
Ayan, mga ganyan. Yan. Yung mga ganito, na klase ng bulate, mas ano kasi ito eh. Mas madaling mawala. Ayan, no?
Malambot.
Kulay red. Hindi naman ho na gano'n. Pero yung mga black na gano'n, yun yung mga matitigas ang katawan. Actually, pinapagalitan na ako ni nanay eh. Dahil hukay daw ako ng hukay kung saan saan. <laughs> Para na raw inaararo ng baboy itong surrounding ng bahay. Tapos na tayo makakuha ng pamain. Oh. Ayan oh. Goods to mga nakuha nating pamain. Matitigas. Gagawin naman natin is kukuha tayo ng panusok. Yung ganito. Sinasabi ko. Ayan. Pwede na tong panusok. Ito yung tinatawag nating dukduk kayang. So ito po yung aking pamingwit. Ayan. Sa nakita ho ninyo sa vlog. Medyo konti na lang. Bili kayo ng ano, ng tawag na rito, ng nylon na ganito. Ang haba. Oh, gagawin natin, lapit mo, Glenn. Ganito. Okay. Talian mo rito. Gawa ka tali. Ayan. Shoot mo. Ganito lang yan, oh. Oh, tapos, higpitan mong mabuti. Ayan. Pagkahigpit mo, hilain mo, pwede na yan. So, gagawin natin, ganito lang ho. Ayan. Kita nyo yan? Ito, yung mga pamain ho natin sa panghuhuli ng palaka. Ayan, oh. Ganyan. Depende ho kung sa kung ano yung gamit ho ninyo. Ayan, oh. Oh. Ganyan lang. Ganyan. Oh, hilain mo. Taran! Oh, di ba? <laughs> Ay! Tanggal na. Kusa na siyang kumawala. Kusa na siyang kumawala katulad ng girlfriend mo nun. <laughs> Hugot eh. So, ang gagawin natin, isisiksik na natin ngayon. Hindi naman ho pwedeng ganyan ganito. Ganyan. Kasi ho, kapag yung buo kasi na parang Basta, hindi ho na ganito, madali lang ho yun. Mas madali ho. Kasi ang mga ito, kapag ito po'y nainitan at patalon ka ng patalon, okay, may tendency na matutuyo, okay? May tendency na gagaan. Hindi mo na siya maibaba. Ganyan. Oh. Tada! O, di ba? Meron ka ng pamain. Hindi ka na gumastos. Made of, dito lang. Fresh from the backyard, ladies and gentlemen. Yan. O, di ba? Yan. Ganito ho gumawa ng pamain para sa pamimingwit ng palaka. Yan, guys. Siyempre, in behalf of Daddy GR, si Clinton, ako po si John Marino. Maraming salamat po sa panonood ninyo ng mga vlogs ho natin. Thank you so much sa walang sawang suporta at sa pagmamahal.